Nakahanap po ng katapat itong si Luka Doncic patungkol sa kanyang pagko-call out noon sa N B A bilang pinaka-soft daw na liga sa mundo ng basketball. Ayon pa sa isang uh, former player N B A na si Samaki Walker, napaka-disrespectful daw. Hindi talaga magalang itong si Luka sa N B A. Para mismo kay Samaki Walker, hindi daw nararapat na i-call out ang N B A na soft o malambot. Kung yung kumucall out naman daw na si Luka Doncic ay hindi marunong dumepensa. Inaamin naman dito ni Samaki Walker na itong si Luka Doncic ay natatanging manlalaro. Alam niya mismo na siya'y espesyal at marunong maglaro ng basketball. Pero ayun nga, itong basketball ay two-way sport. Hindi lang ito opensa, kundi depensa rin. Hindi ka papasok sa N B A na puro opensa lang dahil ma-out of balance ka. Dapat marunong ka ring dumepensa. Bago pa man niya i-real talk itong si Luka Doncic mga idol, inamin niya mismo na he love Luka. Idol niya si Luka dahil sa kanyang nagagawa sa opensa. Pero hindi niya lang nagugustuhan kung ano ang kanyang pinagsasabi sa mga nagdaang taon. Na sa tuwing siya'y bumabalik sa Europe at naglalaro doon ay pinag-uusapan niya doon kung uh, paano nga ba raw napaka-soft ng N B A. Pero ang problema nga lang ay maski siya man ay hindi siya marunong dumepensa. Kaya para mismo kay Samaki Walker na manggaling yan sa isang player na hindi naman daw naglalaro ng depensa ay napaka-disrespectful at ito'y kanyang pinipersonal. Para sa inyo mga idol, nakahanap na ba ng katapat itong si Luka? I-comment lang yan sa comment section. Samantala, hindi talaga bibigyan ng Brooklyn Nets itong si Cam Thomas ng long-term deal worth thirty million para sa kanilang kupunan. Sa ngayon mga idol ay wala magagawa itong si Cam Thomas sapagkat hindi naman niya makukuha ang kanyang kagustuhan at kanyang tatanggapin na lang po ang qualifying offer ng Nets at magiging unrestricted free agent sa susunod na taon. Ibig sabihin niyan, yung unrestricted ay pwede na siyang pumirma sa ibang team kahit na hindi man tapatan ng Nets ang offer ng ibang kupunan. Katulad po na nangyari kay Myles Turner ng Indiana na pumunta kaagad sa Milwaukee Bucks. Samantala mga idol, ito naman ang pinaka-latest na proposal sa pagitan ng Golden State at ng Chicago Bulls patungkol kay Josh Giddey at kay Kuminga. Sa puntong ito, hindi po ito palitan kundi palitan ng mga asset dahil hindi naman papayag ang Chicago Bulls na si Josh Giddey lamang ang kanilang ibibigay at hindi rin po papayag ang Golden State Warriors na si Josh Giddey lamang ang kanilang matatanggap kung kanilang ipapadala itong si Kuminga. Sa proposal na to ay matatanggap ng Warriors si Josh Giddey, Dalen Terry, Jevon Carter at isang first rounder. Samantalang bilang kapalit ay matatanggap ng Bulls sina Kuminga, Moody, and Gui Santos. Ulitin ko lang po na ito'y proposal lamang, hindi po ito offer ng Chicago Bulls, hindi po ito offer ng Golden State Warriors. Ito'y proposed mock trade lamang sa pagitan ng dalawang team na ito.
Ano ang komento ninyo patungkol dyan? Balanse lamang ba ito o dihado itong Warriors sa kanilang ipapadala?